God always win. It's your boy Godwin Kurt sa panibago na naman pong video dito sa Pandan Antique. Bago po natin umpisahan, pahit naman po ng subscribe button at hit nyo na rin po yung notification bell pag dito po kayo sa YouTube nanonood para updated po kayo sa mga susunod nating i-upload na video. Pa-like, follow and share naman po pag sa Facebook po kayo nanonood para updated din po kayo sa mga susunod nating i-upload na mga sneak peek videos. At yun na nga, mala Boracay ang dating sa puti ng buhangin at ikay aakitin kahit sobrang init na tumataginting. Ang tubig dagat na kay linaw sa harap, pati ang buhangin sa baba ay kitang-kita, huwag lang kukurap at baka sa iba nakaharap. Ang partner mong kagatlabi sa iba nangangarap. Sa daming pwedeng gawin sa maliit na resort nilang angkin, meron ding mga pagkain na pwede nilang ihain tulad ng pasta at pizza na sa unang kagat,
Aniyay nasa Playa Italia ang lasa.
Pero huwag mag-alala, pwede din magdala ng pagkain yung anya, lalo pang pamilya ang handa at hindi iisang butche ang magsasawa. Huwag lamang kalimutan, libre man ang entrance pero ito'y babayaran pag ikay nagdala ng iyong sariling tanghalian o di kaya'y hapunan. Huwag din kalimutan, pati ang cottage ay bayaran dahil ang resort ay ginamit mong panghandaan. Habang nagkakainan, meron ding crystal kayak na naggagayak na ikay magpatubig at magkodak-kodak. Instagram mamamamamamabel yarn. <laughs> Kampyon! Kung aabutin man ng gabi, basta ikaw ang katabi sa Tingib Resort ay mawiwili. Lalo pag Biyernes hanggang Linggo, may live band dito, tatlong oras ang tugtog. Pwede din kumatog ang tuhod mong mapapasayaw, lalo na pag may inihaw. Kasama ang beer sa kamay kahit abutin man kinabukasan ay safe and sound sa baybay. Yan na nga, nagkarayaan na. Ibig sabihin, tapos na ang pagiging makata.
two five pala ang aircon room nila. Good for two na po yan at meron ding fun room na worth one two lamang. Paglampas naman kayo sa dalawa, pwede namang bayad additional bawat taong sobra.
O di ba? San ka pa? Affordable na, napaka-komportable at masaya pa. Sana na-enjoy nyo ang videong ito. Kahit di pa nasasabi saan matatagpuan ang kaanya-anyang resort na pwede ding tulugan. Mag-inquire lamang sa Facebook page ng Tingib Beach Resort at sadya namang makikita ang kanilang contact. Pwede din tawagan, pwede din mag-message. Kaya kung ako sa inyo, tara na, samahan niyo po kaming mag-enjoy. Dito lamang yan sa Tingib Beach Resort dito sa Pandan Antique. At para makapunta, meron po kayong makikita na intersection ng Pandan, Libertad at Kalibo. At ang road po na pupuntahan nyo ay Way to Libertad, Antique.
Diretso lang po kayo hanggang marating nyo po ang paakyat na daanan na paliko-liko. Ibig sabihin, lampas na po kayo ng Barangay Mag-Abanyan. Siguradong malapit na sa katotohanan. Ibig sabihin yan, pagkalusong nyo na may sign sa kaliwa at nagsasabing Tingib Beach Resort, wag na pong magduda at dyan na nga ang sinasabing saya na sadyang humihila na nalaman mo dito sa channel ko.
Kung kayo man ay natulungan ng video kong inyong nagisnan, huwag lamang pong kalimutan mag-subscribe at share na rin po para matulungan ng iba pang nangangailangan. Once again po, Godwin Kurt, ang inyong local tour guide dito sa Antique. God bless to all of you. Stay safe. Yaman!